So yun mga kalangga, welcome to our YouTube channel, Langga Insect Vlog. So ito mga kalangga, lutuin na natin ang ampalaya na hinarvest namin kanina. So ayun, nagisa na po ako ng bawang, sibuyas at saka kamatis. At ready na po ang ating, ano lang,
Ampalaya.
ampalaya mga kalangga. Oh. Ano, nilagyan ko na siya ng asin, gihumulan ko na siya og asin mga kalangga. Kay para hindi siya masyadong mapait ba. Ayun.
Ako ikalahod.
Kailangan pa nating anuhin itong ating kamatis, no? Pag nakita nyo na po na medyo lata na siya, isunod na natin ang ating, ayan, palaya. Mekos-mekos lang po natin. Mekos-mekos lang, mekos-mekos.
Nabuak na ng itlog.
Yes, tapos nag ano na po ako ng apat na itlog mga kalangga. Nag-ready na ako. Ayan, mekos-mekos lang din natin, no? Nagbatil na din ako ng itlog. Para ready na siya mamaya. Ayan, mga kalangga. Lagay muna natin dyan. Balik tayo dito sa ating mekos-mekos na ampalaya. So, set aside muna natin siya mga kalangga, ha. Ayan.
Lami na siyang kuan.
So, yung iba mga kalangga, hindi ko inubos yung ampalaya. Meron pa natira kasi magpapakbet po ako bukas.
Ano, tatlo yung natira. Tapos may apat na talong.
Oh, tapos may kalabasa doon.
Naglabasa doon sa labas na ilagay, no.
Yes.
Eh.
Lagyan po natin ng konting asin mga kalangga. Konti na lang yung ilagay natin, baka maalat siya. Kasi, inanuhan ko na siya ng asin eh. Anang humulan ba? Yan, mekos-mekos na natin ng konti. Ako lang ba mga kalangga, pero ayoko sa ampalaya yung sobrang luto ba. Gusto ko yung kagutkot pa ng konti.
Magandang pait-pait usa.
Kasi pag nawala yung pait mga kalangga, hindi mo na siya na malasahang ampalaya. Kaya mag-iwan ka ng konting pait. Kasi yung pait mga kalangga, kagaya ng buhay natin, pag walang pait, walang challenge, boring. Ayan, set aside muna natin siya ha, i-rest muna natin siya sandali.
So ayun na mga kasi dito po ang ano, yung buto.
Yes, yan o, hinog.
Hinog mo kunin nitong oh.
Bigay ko na lang to kay Papa para itanim na naman niya.
Ano siya kanang kailangan pa natin ibilad ng sa araw, ibilad sa araw para kuan siya kanang matuyo para itanim naman ulit. Ayan, no.
So, kung ano siya ako ni ipagawas. Ako ni lahi lang.
Oh.
Ha? Ito sa gawas. Ito po ang aming kuano, kalabasa. Kalabasa, ayan. So, dito nilagay ni Father. No? Oops. Eh, ako ning isiparit yung kuan, liso. Yan. Para kuan ni siya. Parang matunog magbalik ba? Ang kinirasang hinog mga ka-insik. Kasi si Papa talaga yung mabilis mabuhaya ng mga tanim mga ka-insik. Yan. Imekos-mekos. Ito naman po, ayan. Yung iba, ano ko na lang doon sa tapon ko na lang. Kaya, okay. Ito, dito lang muna. Si Papa lang yung magkuha nito mga ka-insik. Ito, itapon ko na to mga ka-insik. No? So, dito lang muna to. No, baka may pa kanang may pagpipilian pa si Papa dito, no? Baka mayroon pa siyang pwedeng itanim ito ba ito pero sa akin, pero parang pwede pa to, pero hintayin lang natin si Papa nga siya mismo yung mag-decide, no, mga ka-insik. Yan, dyan lang yan mga ka-insik. Tapos balik po tayo sa ating linutong ampalaya. Okay. Yan si Papa nag-guitar. Ah, presko na si Papa. Naligo na ba kani si Papa? Awa gihapon. Hindi ka kita gag. So, balik tayo sa ating linutong ampalaya. Ayan.
Mekos-mekos na natin yan mga kalangga.
Wala pa yung itlog ha.
Konti na lang yan mga kalangga. Sakto na yan sa timpla. Nalagyan ko na yan ng asin. At saka ng paminta.
So, ayan. Ang sarap kaya nito.
Mekos-mekos lang natin ng konti. Tapos maya-maya mga kalangga, lagyan natin yan ng itlog.
Okay. Ready, ready na ang itlog mga kinsa. Ayan. So, gimikos-mikos na nilangga yan. So, ito pong lang sa kuan langga, plastic. Ayan. So, dire lang na ibutang ning kuan lang oy. Kini bang.
Ano na lang niya? Oh, may nabata.
Oh. Ito pong ating si tawag ani, ginamos. Ayan. So maraming sili. Pang kuan lang siya kanang pang kuan-kuan lang ba. Ilagay lang muna natin dito. Kini lang sa nilang wala na ni.
Ita. Ara nang kuan kaya kung nang mauna.
Ang kini oh, mo din namang giandam. Pagawas ko lang ning kanang walang gamit na. Mga hugason. Yan, dito po kami maghugas mga kids. Kasi hindi pa natapos yung bahay natin, yung kusina.
Tara, maglagay na tayo ng itlog eh.
Itlog. Lagyan ako ng itlog.
Mekos-mekos muna natin ha. Tapos,
Ubusin mo yan langga, yung itlog.
oo.
Akala ko magtira ka.
Magtira ko?
Huwag na lang. Pag magtira ka, ako lang yung kakain.
Yan, lagay natin dyan sa gitna.
Bakit sa gitna?
Mura ka nang magmasa og kuan ba?
Semento?
Semento sa gitna ilagay. Yan. Yung itlog mga kalangga, hindi ko na yung tinimplahan ha. Kasi timplado na tong ating ano eh, ampalaya. Ito yung masarap mga kalangga, from farm to table. Bagong-bago talaga na pitas. Tapos, ayun, niluluto na. Manamis-namis. Nigutom naman ko lang mga kalangga eh.
Yan ang ating ulam, no? Ngayon, no? Yan lang po.
Yeah.
Okay naman yan kasi masarap naman yan kahit ganyan lang ulam natin, no?
Uy, kasarap na ani.
So, abangan ninyo mga ka-insik yung aming
Taste test.
test-test.
Yes. Patitikimin ko si Insik ng ayan na mga kalangga. Ready na for serving and for eating. Ayan. Ayoko kasi ng masyadong, ano ba, luto kayo.
Luto.
Ay, sa ha. Tikimin ko si Insik ng ampalaya.
Tikim ka din. Mainit pa yan langga. No. Yan, no. Hindi pa na eh. Ito, tikim ka.
Ako muna ha. Pakit cute. Murang cute. <laughs> Ayun. Ready? 1, 2, 3. Char. Perfect. Check naman. Check naman.
Ako lang.
Di, eh, ato bang sa di mong camera? Ayan, sa Insik na naman ang mag-taste test mga kalangga.
Ako naman.
Sige na.
Mainit pa eh. Ano?
Sige.
Tama lang? Masarap?
Yan. Saktong-sakto yung timpla.
Papa! Dali ka muna, Papa. Mag-taste-taste ka muna. Ilagay mo muna yung gitara mo dyan.
May tilaw pa.
Patilawas, Papa. Tilaw ba? Tilaw. Giluto ni Langga.
Tilaw, oh.
Sarap man.
Masarap.
Masarap.
Agay! So, ayan mga kalangga. Thank you so much po sa panonood ng ating cooking show.
Pwede na.
Cooking show mga kalangga.
Pwede na mangain.
Ampalaya.
Pwede na mangain.
<laughs> Pwede na mga on. So, ito na mga kalangga. Ikwan. Ihukad na, ihukad na. Huwag mo ubusin na. Magtira ka sa kawali kay para ating ulam mamayang tanghali. Yan. Super yummy, super sarap, mga kalangga. Ang aking nilutong ampalaya. Okay na yan.
Wa tao.
Unya ng hapon ng talong.
Unya na tong tao.
Itorta ko na.
So ayan ah.
So, thank you so much for watching sa aming pagluluto ng ating ampalaya mga kalangga from farm to table. Yan, ika nga sa kasabihan, pag may tinanim, may aanihin mga kalangga. Kaya ayun, sobrang sipag ni Papa at ni Ising magtanim.
So ayan.
Kaya ayun, meron tayong maaani at meron tayong makakain. So, thank you for watching. Hanggang sa muli. Hanggang sa muli mga kalangga. At don't skip ads.
So ayan na mga kensik. Thank you, thank you for watching and see you next vlog na lang. Bye-bye!